Wow, napakaganda naman nito. Buy one take three pa mga paps, bihira lang to ah. <laughs> Jackpot ka dito.
Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan mga paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. No, tama ka na nababasa sa thumbnail o sa title. No, dahil nga, buy one, take three tayo mga paps. No, so ito yun. No, so kung paano mag-avail, no, ng ating mga pangmalakasang ibon, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. No, pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. Ganun lang mga paps. No? So alam ko, excited ka na para makita kung ano nga ba yung mga buy one take three, buy one take two na meron tayo. So yala, let's go!
Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan mga paps, rush for sale. Tama ka nang nababasa, jackpot ka dito, kaya dalian mo na. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Ito yung sample ng buy one, take three natin mga paps. No? Ang I D ay isang Opa Yellow Face, post-split Ino. No? Kung tawagin ng iba ay orange face. Bakit? Kasi nga orange yung ulo mga paps nitong pangmalakasan natin na Opa Yellow Face. At meron na free na isang Opa post yellow face, post Ino, at dalawang Opa Sable, no, na possible red factor, possible dun fallow. So ibig sabihin, pag bumili ka ng isa, bibigyan pa kita ng tatlo. So buy one, take three mga paps. Mura na lang to, sobra. No, at bihira lang tayo magganto ng rush for sale, no, para sa inyo yan mga paps. Kaya naman kung masugid kang supporters natin, eh talagang pasok sa'yo to kasi nga bihira lang to, minsanan lang. Kung lagi ka nanonood, eh pasok sa'yo to. <laughs> No, so ito yung video natin mga paps ha. No, so ito yon. Ganda, no? Kung paano ko makontak, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
No, so yan, pangmalakasan natin. Tingnan nyo yung ulo, no? Sobrang diin, yung kulay, sobrang kinis. Kasi nga mga sable pa yung pagkakulay nila. No, kaya naman, huwag ka nang mag-isip dyan ng dalawa. Pag-isipan mo lang ng isang beses. Kunin mo na, tawagan at i-message mo na kagad ako, mga paps. No? Mabilisan lang to, no? Actually, parang first time ko lang to ginawa, no? Simula nung nag-ibon tayo. Buy one, take three, mga paps. Alright, no? So ito naman kung gusto nyo ng back-to-back opaline, no, na yellow face. Possible split, dun fallow. Presyo pamigay na rin to mga paps. Meron tayong U-wing at meron tayong solid color. No? So ganda niya, no? Malinis, makinis, no? Opaline, back-to-back yellow face, post split, dun fallow. Presyo pamigay na mga paps, no? Kaya naman, i-text tawagan nyo na kaagad ako. Ito naman, sample, no, ng yellow face, possible split, dun fallow, possible opa. At syempre, meron tayong free na opa, post yellow face, post dun fallow. I-text tawagan nyo ako, zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ito ang pangmalakasan natin. Kung gusto mo ng isa lang, pwede. Opaline, yellow face, post split, dun fallow, o ino. No, kasi may mga naghahanap din sa atin ng ino. Meron tayo niyan mga paps, no? Alright, ayan, titigan nyo na. At ito yung super duper na ganda, no? Grabe. Ang I D lang naman nito ay Opaline, yellow face, dun fallow. No? So, dilaw ulo, dilaw tuka, gray yung dulo ng wings or bagwis. No, yan ang distinction ng dun fallow at yellow face. Ang ganda ng ulo, di, dilaw na dilaw pati yung tuka. Pula mata syempre. No, ang I D ay Opaline, yellow face, dun fallow. Rush for sale. Super ganda nito mga paps, no? Kaya naman i-text tawagan mo ako zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No, ganda, no? Dulo-dulo na to. Ito yung resulta ng ating pina-project mga paps. Ang ganda. I-text tawagan mo ako ha, zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ito naman, rush for sale, mga opaline yellow face o orange face. Tingnan nyo yung ulo, oh, no? Orange face na. Sa sobrang diin at ganda ng kulay nila mga paps. Meron tayong naka post split dun fallow or post split ino, no? Meron na tayong mga ino. Dati dun fallow lang kasi marami nagtatanong sa atin kung may ino tayo. So ayan na. Pili na lang kayo, sabihin nyo na lang sa akin kung ano yung gusto nyong karga, no? At i-text tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa akin Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? So eto, sa mga naghahanap ng yellow face na may kargang Ino, ito, rush for sale tayo mga paps, Opaline yellow face, post-split Ino, no? Yan mga paps. At may free na Opa, post yellow face, post Ino, no? Yan, no? Opaline yellow face ha, post split Ino, o Opa, post split yellow face, post split Ino. Ganda, no? <laughs> Sa mga Ino lover dyan, ay pasok sa inyo tong linyada. No, i-text, tawagan mo ako ha, sa zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo sa akin Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Mm. Ayan. Baka ma-consider nyo to, dalian nyo na. Meron tayo mga paps. Pwede itong ibangga sa iba, no? Baka may materyales ka pa na naiisip, pwedeng pwede itong gawing materyales pangbangga sa next project mo. No, kaya naman kunin mo na to mga paps. At kung ikaw ay budget meal ang hanap, no, ng yellow face Opa, Ino, o Dun Fallow, kunin nyo na kagad to mga paps. No, bihira lang to, ngayon lang to, lahat yan ay matured na. No, nakikita nyo naman sa screen. No, tingnan nyo yung build ng katawan kung bata o matanda. No, so ibig sabihin, pwede na to isa lang. No? May I D tayo dyan na pastel, Ewing, par blue, torque par blue, mint green, olive green, lahat ng gusto nyong kulay, no? Pwede mga paps, no? So yan, titigan nyo mabuti yan. No, screenshot nyo, ipadala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or better, i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three, one three six, four four six two, mga paps. Yan, meron tayong mga Project Opa Red Factor, Pale Fallow. O may solid green, pastel, Ewing, par blue. No, so, ang pinaka-project natin dito ay Project Opa Red Factor Pale Fallow. Kung Opa hanap mo, meron, at kung non-Opa, meron din. Yan, nakikita nyo naman sa screen. No, so solid yung pagkakulay niya. Tingnan nyo, pulang-pula yung ulo, yung katawan, malinis. No, kasi nga quality lahat ng ina-out natin. I-text, tawagan nyo kagad ako ha, sa zero nine five three, one three six, four four six two. Ito nakikita nyo sa screen mga paps, sila yung kalinyada na visual red factor at dalawang visual pale fallow post red factor. No, so pinapakita lang natin sa inyo, ina-assure, ginagaranti kayo na legit, no, yung mga linyada na meron tayo mga paps. Ito yun mismo, no? So yung pinakita natin kanina, ito, no, yung kamag-anak nila, kapatid nila mismo na visual red factor at visual pale fallow post red factor.
No? So ganyan kang <laughs> malakasan yung ibon na meron tayo mga paps. Alright? No? So ito yung tatlong visual pale fallow, no, na possible red factor. May kapatid to na visual red factor pale fallow. No? So ito talaga matindi ang kargada mga paps. Alright? No? So ang gaganda niya, no? Tatlo. Tatlong visual pale fallow possible red factor ang karga. No? I-text, tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two mga paps. No? So ito yung rush for sale din natin na Project Opa Red Factor Ino. Ino naman mga paps, no? Meron tayong violet. No? Ang ganda niyan, violet. No? Pwede magbuga ng violet red factor yan. Yan yung blue series na yan na color violet. No? So may katabi siya na par blue, pale fallow, no? At green. No? I-text, tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two. Message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, sobrang quality, maliliksi. Ayan, nakikita nyo, nakasabit to. <laughs> Nakasabit, nakatungtong sa perch. Ibig sabihin, maliliksi yung mga ibon natin. Yan, hindi yan yung parang nasa sahig lang. Malalakas lahat yan kasi well-maintained lahat yan mga paps. Alright, no? So kung ikaw ay mainipin, no? Excited ka agad magpainakay, no? Hindi lang basta mag-itlog. Eto, proven pair to, no? Ng Aqua, Opa Pale Fallow, babae, no? Ibig sabihin, pale fallow pa yan, pulang mata, tas aqua, tas opa pa. Kapares yan, Opa Par Blue Dilute, no? Na lalaki. E-text o tawagan mo ako sa zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa akin Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, kunin nyo na, no? Isang buhatan, pwede. Kasama yung cage, yung patuka, yung inuman, pwede mga paps, alright?
Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Dalian mo na mga paps, ha, yung mga pangmalakasan nating ibon ay talagang mga new arrival yan. No, fresh na fresh lahat yan mga paps. No? So kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you.